Ang nakaraan, ipinakita ni Kane ang mga magic bag sa kanyang tagapagturo na binubuo ng isang Blood Ogre at isang Earth Dragon na ikinagulat nila. Kinabukasan, siya ay nakikipaglaban sa higanteng dragon na 1,000 beses na mas malaki kaysa sa kanya. Gayunpaman, si Kane ay nagpapatunay na mas malakas dahil ang kanyang espada ay tumagos sa katawan ng higanteng dragon. Ang isang atake ay kumitil sa buhay ng Dragon Killer sa kamay ng isang cute na batang lalaki. Kinatok niya ang ilong nito gamit ang kanyang espada upang matiyak na ang Dragon Killer ay patay na. Sa pag-aakalang tumaas ang kanyang level, sinusuri niya ang kanyang status. Nang lumabas ang status window sa kanyang harapan, nanlaki ang kanyang mga mata at napasigaw siya sa gulat. Ang kanyang level ay tumaas ng higit 80 milyon, na napakalaki dahil sa Diyos na nagkaloob sa kanya ng 10 antas na lampas sa inaasahan ng mga tao. Kaya naman, inilihim niya ito dahil kung may nakakaalam dito, maaaring manganib ang buhay ng 8 taong gulang na bata. Pagkaraan ng 2 taon, nang si Kane ay 10 taong gulang, lumipat sila sa kabiserang lungsod. Bawat anak na kabilang sa marangal na pamilya ay dapat dumaan sa pasinayang ito. Kasama niya ang kanyang buong pamilya at excited si Rain na ihatid siya sa school, ngunit kailangan niyang tumuntong sa 12 taon bago pumasok sa paaralan. Sa kabilang banda, si Rain na mas matanda sa kanya, ay pumapasok sa paaralan at nangakong aabutin ang numero unong posisyon. Gayunpaman, itinanong ni Kane kung kailan sila makakarating sa kabisera, at ibinunyag ng kanyang ama na aabot ito ng halos isang linggo at umaasa siyang hindi makatagpo ng halimaw sa kanilang paglalakbay. Sa ilang sandali, si Kane ay gumagamit ng locating spell upang malaman kung mayroong anumang babala sa kanilang daanan. Pagkatapos maghanap, nag-alala siya at ipinaalam sa kanyang ama na dose-dosenang mga halimaw ang nakikipaglaban sa 20 sundalo na 3 milya ang layo. Nagulat ang kanyang ama na maaari niyang gamitin ang locating spell ng ganoon kalayo. Gayunpaman, inutusan niya ang mga gwardya na kumilos ng mabilis dahil nangangailangan ng tulong ang mga tao. Naniniwala si Kane na hindi sila makakarating sa tamang oras, kaya nagpasya siyang humakbang upang tumulong ng mag-isa. Ngunit, tinutulan ng kanyang ama ang ideyang ito dahil paano matatalo ng 10 taong batang lalaki ang isang dosenang halimaw. Subalit, hindi nakikinig si Kane sa kanyang ama, lumabas siya mula sa karwahe at nag-boost ng wind magic at gumalaw na parang kidlat sa harap ng mga gwardya. Kahit na ang mga gwardya ay napagtanto na ito ay maaaring hangin lamang o ibon. Ang kanyang ama ay nag-aalala tungkol sa kanya at patuloy na sumisigaw na huwag pumunta. Bukod dito, napanood na ni Rain ang galing ng kanyang kapatid sa pakikipaglaban, kaya binati niya ang magandang kapalaran ng pagpaslang sa mga halimaw. Nasaksihan nila ang mga pagbabago sa mga halimaw na nakatayo na parang mga tao at hinagis ang kabalyero sa karwahe. Ang mga kabalyero ay tapat kay Duke na nag-utos sa mga sundalo na protektahan ang karwahe. Gayun din, anuman ang mangyari, hindi nila papayagan ang mga halimaw na makalapit sa kanila. Sa ilang sandali, tumalon si Kane upang lumaban at sinimulang patumbahin ang mga halimaw gamit ang mahusay na air cutter. Ngunit, nagtataka ang mga knight dahil nag-aalala sila sa isang bata na hindi dapat sumali.
Sa kabaligtaran, hindi nila alam na ang gwapong 10 taong gulang na batang ito ay kayang wasakin ang lahat ng pangkat ng mga halimaw, at pagkatapos gamitin ang air cutter at air bullet skills, na-diced up niya ang mga monsters. Si Roman at Juan ay malapit sa karwahe kaya hindi niya magawa ang magic. Gayunpaman, inilabas niya ang kanyang espada at pinabagsak ang dalawang maliit na halimaw sa isang hampas. Gumamit siya ng fire sword upang patayin ang higanting halimaw at inubos niya ang lahat ng natitira. Gayunpaman, inutusan siya ng mga kabalyero na lumapit sa karwahe, dahil natatakot sila na baka may masamang layunin si Kane sa pagligtas sa kanila. Inalis niya ang kanilang mga pagdududa sa pamamagitan ng kanyang pagpapakilala, at dumating na rin ang kanyang mga bantay, ngunit walang silbi dahil nakipag-ayos na si Kane sa mga kabalyero, at laking gulat ng kanyang mga bantay na ang kanilang Panginoon ay ang naunang nakarating. Sa pamamagitan ng pagmamasid sa kahabag-habag na kalagayan ng mga kabalyero, ginawa ni Kane ang healing magic para sa kanila. Matapos silang gamutin, sinabihan niya silang kumain ng masarap at magpahinga upang matugunan ang produksyon ng kanilang dugo. Maaari lamang silang pagalingin ni Kane at ang mga taong namatay ay lampas na sa proseso ng panggagamot, kaya't nilagay niya ang mga ito sa kanyang item box. Samantala, nang makarating ang kanyang ama ay laking gulat niya nang makita ang mga patay na halimaw. Isa pang kababalaghan na nakikita niya ay napansin niya ang tuktok ng karwahe, at ibinunyag na ang karwahe na ito ay kabilang sa bahay ni Duke Santana. Sa ilang sandali ay bumukas ang pinto at lumabas sila. Matapos makita sina Prinsesa Telestia at Prinsesa Silk, lahat sila ay yumuko para sa kanilang karangalan. Wala sa ayos ang kalagayan ni Telestia dahil mayroon siyang stress, tensyon at pagod sa beast event na ito. Nag-alok si Kane ng kanyang mga serbisyo sa pamamagitan ng pagpapatahimik sa kanilang mga nerbiyos. Sa loob ng ilang segundo, naging mas magaan ang kanilang pakiramdam at ang kanilang mga puso ay naging kalmado at umalma. Nang magkamalay na sila, lumapit si Telestia kay Kane at hinawakan ang kamay nito para pasalamatan siya. Sa pamamagitan ng pagtulak sa kanyang kapatid sa isang tabi, si Silk ay ginawa ang parehong bagay. Nagpapasalamat din siya sa kanyang pagliligtas sa kanilang buhay. Nakita nila ang kanyang mga iconic na galaw at kamanghamanghang swordsmanship mula sa karwahe at labis silang humanga sa kanya. Pareho silang nakikipaglaban para sa isa't isa, hawak ang kanyang mga braso at hinila siya sa kanilang tagiliran. Nagtatanong ang dalawang dalaga kung saan sila pupunta, alam nilang lilipat siya sa kabisera. Gayunpaman, kinaladkad nila si Kane papunta sa kanilang karwahe, dahil nauna sila para sa kanilang debut. Tinawag niya ang kanyang ama upang tulungan siya, ngunit walang magawa ang kanyang ama sa harap ng mga anak ng Duke. Kinuha nila si Kane sa pamamagitan ng pagbibigay ng dahilan na sila ay natatakot pa rin, at maging ang mga mata ng kanyang ama ay nanlaki sa gulat. Sa karwahe, kailangang maupo si Kane sa gitna nila, na para siyang madudurog sa pagitan ng dalawang magagandang chicks. Gusto ni Kane na maupo sa bakanteng upuan, ngunit hindi siya pinayagan ng dalawang prinsesa dahil sila ay nagkukunwaring takot na takot.
Pagkatapos, pinilit nila siyang tawagin at sabihin sa kanila ang tungkol sa pag-ibig ni Kane, na 10 taong gulang pa lamang at kung paano siya maglakas loob na tawagin sila ng may pag-ibig, ngunit wala siyang pagpipilian kaya tinawag niya sila sa kanilang palayaw. Para sa kaligtasan, hindi niya nakakalimutang ilagay ang Madam at Princess sa kanilang pangalan. Habang papalapit sila sa kanya ay namumula si Kane. Sa kabutihang palad, ang kabalyero ay nag-ambala sa kanila at ipinaalam ang pagdating sa Renoma. Magpapahinga sila sa pagbaba dito, kaya kailangan nilang maging handa para sa lahat ng oras. Sa pagkakataong ito, si Kane ay nagtataka sa kanilang pagiging malapit at nagtanong kung ano ang nakita ng knight na nangyari sa karwahe, at binigyan siya ni Silk ng isang positibong tugon na nagpapula ng kanyang mga pisngi. Habang nakarating sila sa lugar na matutuluyan ay gumaan ang loob niya at nagpaalam sa kanila. Galit na galit ang mga batang babae at nagsabi sa kanya na manatili ng isang gabi dahil sila ay takot na mamatay. Maya-maya lang ay dumating ang kanyang ama, at sinabi sa kanila na 10 taong gulang pa lamang sila kaya hindi sila nararapat na magkadikit sa pagtulog. Gayunpaman, patuloy silang nakikiusap na makasama niya dahil may maaaring umatake sa kanila sa gabi, na dapat may magtatanggol sa kanila at si Kane ang tanging makapangyarihang bata na kayang harapin ang mga halimaw. Nang marinig ay pinayagan na siya ng kanyang ama dahil tama ang sinasabi nila kahit si Kane ay handang tumulong sa pamamagitan ng hindi pagtitiis sa kanilang panggigipit. Gayunpaman, naglagay siya ng isang kondisyon na ang kanilang mga higaan ay dapat nasa malayong distansya habang natutulog. Ngunit, laking gulat ni Kane dahil hindi kalayuan ang kanilang mga higaan, habang nag-aaway sina Prinsesa Telestia at Prinsesa Silk dahil gusto nilang tumabi sa kanya. Gayun din, si Kane ay kailangang muling matulog sa pagitan nila. Ngunit, ang mga prinsesa ay hindi nasisiyahan dito, kaya hinila nila ang kanilang mga higaan palapit sa kanya at lumala ang kalagayan ni Kane. Hindi niya alam kung ano ang dapat niyang gawin at naging sandwich lang siya sa pagitan ng dalawa, at kapag sinubukan niyang sumalungat ay nagsisimula silang magpanggap na natatakot. Kinaumagahan, lumitaw ang mga madilim na bilog sa ilalim ng kanyang mga mata. Hindi siya nakatulog nitong nakaraang mga araw dahil magkadikit sila nina Prinsesa Telestia at Prinsesa Silk, kaya napakahirap para sa kanya ang matulog. Gayunpaman, dumating ang araw na narating nila ang kabisera ng hari. Lumabas si Kane mula sa karwahe habang hawak ni Prinsesa Telestia at Prinsesa Silk ang kanyang kamay. Nang makita ng Vice Captain ng Royal Chivalric Order na si Dame Von Gazzard, siya ay nabigla, ngunit ipinaalam sa kanya ng mga prinsesa na niligtas ni Kane ang kanilang buhay. Si Dame ay ipinaalam din ng mga kabalyero kung paano ang batang 10 taon ay pinatay ang 50 orc na nag-iisa at pinagaling din sila. Pinasasalamatan siya ni Dame sa ngalan ng lahat ng mga kabalyero at gustong isulong ang responsibilidad. Gayunpaman, inilabas ni Kane ang mga bangkay ng kabalyero at ibinigay sa kanyang kustodiya. Tinitiyak din sa kanya ni Dame na ipapadala niya ang lahat sa kanilang pamilya, at ililibing ang mga kabalyero bilang karangalan.
Siya ay obligado sa pamamagitan ng paghanga kay Kane dahil dinala niya ang kanilang mga bangkay, kaya't maaari nilang ilibing ang mga ito ayon sa nararapat na may labis na dalang mga emissions. Inutusan din siya ni Kane na alagaan ang mga kabalyerong ito. Ngayon ay gusto niyang magpahinga, ngunit sinabihan siya ni Dame na makipagkita sa hari na naghihintay sa kanya kasama ang mga manunood. Nang walang ibang pagpipilian, pumunta si Kane sa korte kung saan siya ay pinagmamasdan ng mga tao. Laking gulat nila dahil bata pa si Kane, at paano niya matatalo ang mga orc pagkatapos makarating doon. Binanggit sa korte ang kanyang mga ginawang pagpatay sa mga orc at pagliligtas sa mga prinsesa, at hindi lamang iyon, dinala din niya ang bangkay ng mga patay na kabalyero na isang malaking gawain. May inspirasyon din ang hari sa kanya dahil hindi makakaligtas ang kanyang anak na babae kung wala siya. Sa paggawa ng gayong mga gawain, nagpasya ang hari na ibigay sa kanya ang premyo. Bilang gantimpala, binigyan siya ng titulong Baron, at binigyan din siya ng 10 platinum coins sa kanyang mansyon. Nang marinig ng mga manunood na si Kane ay nakakuha ng katayuan sa pagiging peerage sa edad na 10, hindi sila sumang-ayon sa kanya. Kaya isang tao mula sa madla ang lumabas at sumasalungat sa ideya ng hari. Sa kanyang palagay ay hindi angkop ang pagbibigay ng peerage status sa gayong batang lalaki, at maging si Kane ay inihahanda pa para sa posisyong ito. Ngunit ang hari ay hindi gustong makaligtaan ang taong iyon na gumagawa ng desisyon. Matapos mag-isip-isip ay tinanong din niya ang taong ito kung kaya niyang patayin ang mga orc o hindi, at tumugon siya ng negatibo na nagpapaliwanag na siya ay karapat-dapat para sa posisyong ito, at ang tao ay bumalik sa kanyang lugar ng walang anumang mga katanungan. Pagkatapos nito, nagtanong ang hari tungkol sa kanyang nais na tanggapin ang mga gantimpala, at walang ibang pagpipilian si Kane maliban sa pag-oo sa kanya. Pagdating sa parlor, laking gulat ng kanyang ama na ang kanyang anak ay nakakuha ng peerage sa murang edad. Bagamat si Kane ang kanyang ikatlong anak, ang kanyang mga kakayahan ay inilipat sa unang pwesto. Sa sandaling iyon, dumating ang hari kasama ang kanyang anak na lalaki at nagpasalamat sa kanya sa pagliligtas sa buhay ng kanilang anak na babae. Nahiya si Kane kaya't sinabi niya sa kanila na itaas ang kanilang mga ulo. Gayunpaman, ang ama ni Silk na si Rex ay nagpapasalamat sa kanyang ama. Ngayon ang ama ni Kane ay nagtatanong tungkol sa dahilan ng pagkakaloob sa kanyang anak ng katayuang peerage dahil siya ay bata pa. Ang katayuang ito ay iginawad sa mga walang magulang, ngunit napanood ng hari ang kanyang pambihirang kapangyarihan at hindi niya mapalampas ang pagkakataong ito, kaya't nagpasya siyang iugnay si Kane sa ganitong diskarte. Ang lahat ay huminahon, ngunit ang hari ay naglabas ng isa pang alok para sa kanya na sasabog sa kanyang ulo. Sinabihan siya ng hari na magpakasal sa kanyang mga anak na babae, at nanlaki ang mata ng lahat. Maging si Kane ay nabigla at hindi alam ang isasagot. Gayunpaman, nagmeeting na sila kung paano makipagkasunduan kay Kane. Iminungkahi ni Magna na ang peerage status ay maaaring mapataas ang kanyang kaugnayan sa royal capital.
Upang palakasin ang relasyong ito, nais din nilang makipag-ugnayan ang isa sa mga anak na babae sa kanya, at pareho silang handang makipag-ugnayan kay Kane. Kaya naman sa kasalukuyan, pinipilit nilang makipag-engage si Kane at wala siyang choice kundi tanggapin ang kanilang alok, dahil magandang package ito para sa kanya. Ang parehong mga batang babae ay masaya sa pamamagitan ng pakikinig sa kanyang pag-aproba at pag-alala sa mga gabing magkasama sila. Matapos marinig ito, nagalit ang hari at Eric at wala siyang pagpipilian maliban sa humingi ng tawad sa kanila. Sa sumunod na eksena, may pagtutol si Rain na makipag-ugnayan sa dalawang babae. Gayun din, pinagalitan siya ng kanyang ama dahil sinabi sa kanya ng hari na ang kanyang anak ay isang babaero, habang si Kane ay hindi mapalagay at humihingi ng paumanhin sa kanyang pagiging babaero at nangakong hindi na mauulit. Dito na nagtatapos, maraming salamat sa panunood hanggang dulo, mag-subscribe para sa higit pang mga video tulad nito.